Yo, what's up mga idol? Shoutout sa utol kong pogi. Ayan. At ang pamangkin kong pogi. Pero mas pogi pa ako dyan. At ang bunso kong kapatid. So yun guys, now napasyal kami dito sa Dolores, Quezon. Ang hometown ng mother ko. So yun, ilang taon na rin kami hindi nakabalik dito. Ah, kakalungkot lang isipin tuwing may okasyon or may nawalang kamag-anak, saka ka lang nakakauwi. So yun, ganun. Pero ngayon, this time, piyestahan ang pupuntahan namin guys. Paborito ng lahat. Ito nga pala yung simbahan ng Dolores guys. Ayan, ang ganda niyan. Nasa background, ayan, Mount Banahaw guys yung background niya. So, ang ganda. Sobrang ganda talaga. Naalala ko nga nung bata pa ako eh. Pagbakasyon ng grade school. So, ito nga pala yung ilog na madalas kong paliguan yan guys.
Wow.
Yan. Pagkagising ng umaga, ligo na ako dyan. Kain, ligo ulit. Tapos maniwera din lang ibon. Ayun, dun lang nauubos oras ko maghapon dyan. Pulot ng pandatong kasi yung lola ko nun matanda na talaga eh. Oh, ang sipag nun, tulad lola ko. Siya nga sila magkakapatid yung mga nanay ko eh. Kaya Diyos ko, pag pupunta ka dito, papasyal ka, punta mo lahat. Kulang talaga guys yung isang araw. Ang lalayo pa. So, wala nang intro-intro yan guys. Pagdating namin dun sa bahay ng pinsan ko. Ayan, lantak agad guys. Hindi na namin alam kung sino kami. Basta na lang kami pinakain. Hindi na, siyempre, tagal pa noon. Pero kami, napipigil ang gutom eh. Wala na yan. Ayan na, wala nang pansinan. Galit-galit na kami dyan guys. Ano na na yan. Hindi yung pinsan ko, inaasikaso kami. Sobrang napakasikaso. Shoutout sa iyo, Ate Au. Salamat. Kahit di mo kami masyado matandaan. Pero anong huli, ayun. Ah, naalala niya na. Saka sila Kuya Rico dyan. Shoutout po. Salamat sa pakain. Napakasarap ng hinanda sa amin yan, guys. Sobra. Ali rice, anli ulam.
Wow.
Tas guys, may maririnig ako dyan mo si Kuya. Kaya nagmadali na ako ng subo. Ayan. Ayun, so yung hindi ko nakuha ng agad guys. Shoutout sa inyo. Layo na lalakarin nyo. Grabe, bundok pa yan. So pagkatapos kumain, eat and run lang kami dyan. Punta naman tayo sa sunod na destinasyon. Sa mga tita ko guys. Ayan, ang ganda ng daan. May mga nangingi ng baril dyan. Sabi ko, mamaya na lang pagbalik ha. Stay put lang kayo dyan. Hindi ko na nakakabigyan. Sorry guys. Pa-video ko eh. So yun, hawakan ko muna to. Pamangkin kong pogi. Yan, kamukha ni Abra. Ayan, tingin-tingin siya.
Tingnan niyo guys naman yung paligid dyan. Solid. Kung peace of mind ang gusto mo, diyan ka tumambay. Talagang magkakaroon ng kapayapaan yung isip mo. O ibon lang maririnig mo guys. So ayan, nandito na kami sa tita ko. Hindi ko alam kung andyan ba sila, may tao. Oh, tao check, tao po. Ay, may tao naman. Ayan, dumating na rin yung mga ibang kasama namin, mga pamangkin ko. Ayan, kapatid ko, Madera, sa Agata. Ayan, ang pamangkin ko, inana ko. Ay, eto si Inday na pakakulit eh. Umeksa pa talaga sa video ko, guys. Ayan, hello sis. Yung mahabang kwentuhan, nakaapat na tasa kape ko, so alis na ulit kami. Ay, shout out sa iyo. Timota, ay shout out sa iyo, tita. Hi, Tia Lisa. Paalam, salamat po. Ayan, mamimiss kita. Hello ka, sabay. Thank you sa pag-asikaso, tito. Ayan, punta naman ulit kami na next bahay naman, guys. Sa pinsan ko naman, kila Ate Yuli. So, ayun. Tingnan niyo, wala kami sinasayang na oras dyan at sandali. Kasi sa bawat biyahe mo, bawat tiga mo dyan, sulit talaga ang makikita mong tanawin. At napapasyalan mo pa ang mga kamag-anak mo. Nag-enjoy ka na. Busog na yung mata mo sa pa tanawin. Tapos sa pagkain, ayan. Kung may problema ako talaga, ay nako, tamang-tama sa'yo lugar na to guys. Walang katoksikan dito. Ayan, shoutout sa'yo mga horsey. Ay, nauho ko. Bigla nakakita ako ng kabayo. Ay, iba pala yan. Alam ko, Red Horse. So, ayan yung bahay ng pinsan ko, guys. Shoutout, parang rancho. Wow, wow.
Wow.
Diba? Mayaman sila dito eh. Mayaman sa kagandahan loob, guys. Ayan, ang bahay niya. Tao check tayo. Tao po. Ay, pinsan. Ayan na. Isang kasama namin.
Shout out.
Mga manggigiba ng handa. Ay, may form pa rin, oh, diba? Talpak na, guys. Tingin ko yung link ko. Nakapag-promote pa, no? Ayun pala, pinsan ko si Ate Yoli, guys. Ayan. Shoutout sa'yo, te. Welcome to my vlog. Ayun. Follow mo ako, ah. Pusuan mo to. So, ay, yung ate ko, founder, ayan, ang mga smokers ni Diwata na naman dadaan dyan. Dapat gusto niya lagi sa video ko, lagi siya may exposure. Mamaya ka, eto ka na. Si Charot Vlogs. Hello mga ka-Charot. Ayan o, kidlat hello sa sabunutan.
Peace. So tingnan natin yung likod bahay guys. Ayan, napakaangas. Kita yung Banahaw guys. Diba? Manghuli tayo ng gagamba. Ay, hindi pala. Alis na pala kami guys. Eto, finally. Tapos na ang mahabang kwentuhan. So, ay, so eto na nga, sibat na ulit. At last, punta na kami dun sa ilog sa tulay. Yung tabi ng bahay ng lola ko. So ayan, habang ina-enjoy natin yung paligid, manood muna kayo dyan, enjoyin niyo, sariwain niyo. Kung hindi kayo, punta kayo dito. Dolores, Quezon lang to guys. Lapit lang, two hours, nandito ka na. Pero hindi ko palalampasin yan, kailangan muna magpapitik dyan. Ayan, shout out, ang pogi mo, idol talaga. Ayan, sibat na tayo guys. Magpapakamote muna tayo dito. Pero hindi, ani taga-video ako. So, ayan guys. Dati nung araw, nilalakad ko lang yan. Diyos ko po, lupa yan, rough road, bato-bato malalaki. Pag nagdala ko ng ulam dyan guys, so sa bahay ng lola ko mainit pa. Pagdating dyan, malamig na, ayun. Ayan, bye-bye, tita. Ayan. Dito na kami guys, pabalik na kami sa bayan. So ayan, no, dito ako nagagamba dati sa mga gilid-gilid dyan. Nilalakad ko yan simula dun sa dati Yoli hanggang dyan sa Mitulay. Kaya ang palapit ako nun, kabayo nga tinatalok sa takbuhan eh. Pero hindi ako dating kabayo ah, tikbalang lang. Joke lang. So ayan na nga, ayan, wala na sila kuya na nangingi ng barya. Ayan, sorry guys ah. Hindi tayo scam, bumalik ako talaga, si live na wala. So shoutout sa inyo mga pinsanin ko dyan. So ayan, salamat. Sunod ulit. Enjoy lang muna. Enjoy muna ang travel travel. Ayan, malapit na kami sa ilog. Ayun na, tanaw ko na. Ayun ang tulay guys. Eto. Eto yung bahay ng lola ko sa tabing ilog na to. Dito siya, tuwing bakasyon. Every summer, dinadala ko din ang nanay ko para samahan yung lola ko. Tapos nung nag binata-binata na ako, syempre nakaramdam na ng boring, hindi ko nakabanding yung mga ibon dyan. So yun, tinigil ko na yung pagbabakasyon ko dyan. Yung sumunod naman sa akin, yung Pogi, yung Pakboy na, si R L. Yan. Yan, ate ko. Kating-kating na, gusto na maligo. Yung sa kating-kating bibig. Makataltal ng ate ko. So yun, para po natin na maayos. Ayan yung bahay ng mga pinsan ko. Ito yung bahay ng isang tiyahin ko. Hello, tiya. Ay, kamusta na pala? Shoutout sa mga pinsan ko dyan. Kuya Erwin, Ate Annalyn, at Ate Arlene, shoutout. Nakarating kami sa bahay niyo kahit wala kayo dyan.
At ayan, bababa na kami sa ilog guys. Ayan, namimiss ko na. After so many years, mababasa na naman pa ako ng tubig ilog. Pero hindi ako pwedeng maligo. Puyat ako. Actually, wala pa akong tulog nito guys. Galing ako panggabi. Diretso ako dito guys. Ayan, si R L, oh. Pogi, oh. Eh, pamangkin ko feeling ano. Pero maganda naman siya. In fairness. So, ayan naman. Dahan-dahan, baka maing. Dahan-dahan bigla. Madulas kayo. Oy, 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 hintay. Kulit talaga nito. O, kanya-kanya na silang pwesto. Gedi-gedi, oh. Ayan, tingnan natin. Mumuna tayo ng kata. Ayun tuloy, guys, ah. O, diba? Ay, si Diwata.
Wow.
Diwata Pares Overload. Hindi pala si Angie. Chararat Vlogs. So, ayan, guys. Enjoy natin ang moment.
Wow.
Ayan, selfie-selfie. Ayan, pagkatapos, ayan. Umuwi na kami. Siyempre, hindi malimutan, umatin muna na misa, guys, para safe tayo sa biyahe natin, guys. Salamat po sa panonood at walang sawang suporta. I love you all. Bye-bye.